Good morning mga kapatid. Ayan, uh, it's another day. It's another working day. Ayan, maaga tayo gumising. Breakfast tayo. Yung tinabi kong uh, shawarma. And then, syempre, fresh milk. Ayan, almusal muna tayo para may tayo, meron tayong energy sa pagharap sa hamon ng buhay. Yeah, <laughs> hamon ng buhay. Mm. Thank you, God. Order nito kayo ng madaling araw ng alas tres. So, sabi ako para ako may almusal ko kasi yung almusal na mga in-order niya is hindi ko masyado mga kilalang almusal. Arabic, ano, breakfast. So, ito lang ang tinabi ko para ako may almusal na ako. Maaga yung call time ko ngayon, nine o'clock. So, kaalis ng amo ko. Mag-gym daw siya. Ako na daw bahala dito. So, as usual, ganoon naman lagi. Pero mukhang good mood siya ngayon kasi nagbabay siya, mga ganun. Sa amo ko. At alamin ng karamihan ng mga dito sa Middle East na bibihira ang Arabo na um, showy ba? Bibihira sa kanila yung mga ganun, yung mga magiging showy, ganyan. Yung amo ko ganun din. Super ano niyang magsalita lang. Super bihira niya lang magsalita kung may kailangan, doon lang siya magsasalita, mag-uutos, ganun. Pero yung para ba sa ating mga Pilipino na makikipagkwentuhan, ano, hindi. Mga ano sila, mga suplado type. Ngayon mukhang good mood siya kasi nagbabay siya, tapos nagsalita siya na, ikaw na bahala dito sa bahay, ganyan. Sabi ko naman eh, ingat sir, John Lloyd, John Lloyd. Sabi ko, ingat. <laughs> Sabi ko, take care sir, enjoy your day. Ako gumagano'n ako sa kanya para makukuha ko yung loob niya, na makita niya na malambing tayo. Eh? <laughs> Yeah, ganun sir, para makita niya na mabait tayo, na concerned tayo sa kanila. Kung umaayos yun, lagi ko sinasabihan ng ganun. Kung hindi personal, sa chat, paglabas niya. Ah, okay sir, enjoy your day, take care. Mga ganun. Tapos pag may uh, hiningi akong favor na talagang ano, binibigay niya kaagad, bigla ako nag-God bless, ganyan. Ala karim mo di, uh, sir, ganun. Ala karim meaning, meaning ano, God bless.
Um, hmm, parang makita ba niya niya lagi yung na ginagawa mo yung trabaho mo na may pagmamahal, na may pagpapahalaga, ganun. Na iparamdam natin sa amo natin na gusto mo yung trabaho mo, na mahal mo yung trabaho mo, may concern ka sa kanya. Ganun ang mga Arabe. Gusto din nila yung ano, nilalambing-lambing din sila, ganun. Pero wag naman to the point na pag nandun yung asawa niya, pamilya nila. Sa amo ko kasi, hindi niya kasama yung pamilya niya. Solo siya dito. Hindi niya kasama yung pamilya niya dito. Pero may pamilya na amo ko. Hindi masyadong warm yung milk. So, lang pa natin sa microwave ulit ng one minute. Tabi natin yung isang shawarma mamaya. At may gagawin tayo para mas lalo maging masaya ang ating amo. Kahit di niya inutos, as titingnan, i-check ko yung kwarto niya kung ang ang mga kalat eh kumusta. May, dito may tagalinis guys, may tagalinis dito sa bahay niya. May tatlo siyang tagalinis. Tapos may dalawa siyang nagmamaneho. May isa siyang utusan na tagabili ng mga kailangan. Tapos may secretary siya. Tapos may may manager siya. So, ang ano ko lang talaga dito is mag-manage. Tapos ingatan yung mga gamit niya, yung mga kailangan niya. Tapos kung may mga kaibigan siyang pumupunta dito, ako ang nag-aasikaso, ganun. Tapos yung pag may nandito yung mga naglilinis, ako yung mag-manage kung ano yung mga papalinis ko, ganun. Pero most of, most of the time, eh ako talaga ang naka, nakaalalay sa amo ko. Kasi lahat ng stop na. Lahat ng mga tauhan niya hindi stay in, lahat sila uwian. Ako lang ang nandito sa bahay niya. Ako ang tuwirang nananagot sa mga kailangan ba ng amo ko na. Kung ano mga gamit, kung ano mga wala na dito sa bahay, ako ang magpapabili, parang ganun. So, yun ang trabaho ng isang butler. Yung ako yung nagmamanage ng mga kailangan talaga ng amo ko. Ang maganda doon kasi mag-isa nga lang siya. So, wala akong ibang aasikasuhin na aalagaan na ibang tao, ganun po ba? Tapos yung mga tauhan niya, eh, mga ayos naman, mabubuti naman silang uh, kasama. Kaya wala po akong nagiging problema dito sa uh, bahay ng, ng amo ko, tsaka sa trabaho ko. Sa madaling salita, magaan, kayang-kaya ang trabaho. So, Alam kong ano, biyaya to ng Diyos sa akin kasi bago pa man ako makarating dito talagang pinagpanata namin to, devotional prayer na kung sa akin to, uh, maging magaan ang lahat, maging maayos ang lahat, maging magaan yung flow ng pagre-requirements ko, ganyan. Tsaka pagdating ko dito, syempre, higit sa lahat, eh magkaroon ako ng araw para sa Diyos nga na ganun, na makakalabas ako. So, yun nga. Eh, so far, okay naman siya. Nakakalabas ako every Friday. So, maganda naman. Tsaka yung workload nga is hindi, hindi siya mabigat. So, it's really easy lang na, na magamayan yung trabaho. So, yun lang guys. Hindi kasi pwedeng mag-video dun sa loob ng bahay niya o sa kwarto, sa mga ano, ganun. Hindi pwede. Kasi, you know, uh, privacy niya yun. So, hanggang dito lang tayo, kaya sa labas ng bahay o kaya sa kwarto ko, ganyan, o kaya sa sala. Ganun guys. See you on, on my another vlog. Yeah! <laughs> Vlog-vlog ka. <laughs> Ayan. Ingat po tayo lagi at God bless. Enjoy your day. Bye-bye!